Wala po kami pasok sa school kaya sinabi ko po na tapos na po ako sa kwarto. At lagi po ako nagpapaalam mag-phone.
Balat ng chocolate, balat ng Skyflakes, kung ano-ano. Pag sinabi mo, gusto mo, gusto mo, Tyronia, binibigay ko agad, binibili ko. Wala kang pagpapahalaga. Walang babalik sa'yo na makeup. Ikaw mo ba ah? Huwag ka mag-sorry. Ilang beses ka na nag-sorry. Kung ano-ano yung mga nandito, may tsokolate, may mga tissue gamit, may kuko, ilang clam. Tingnan mo kung gaano ka ano, kababoy. Mga makeup mo, B Y S, ha, Revlon. Ito pa matindi sa'yo, mga binili natin sa Singapore.
Rare Beauty.
May NARS, may Puro Rare Beauty, may Fenty, may Dior. Diba? Ganyan ang mga makeup mo, Tyronia. Tapos ang baboy. Sobrang kalat. Ito magkano to? Binili ko para sa'yo. Hindi mo na para gamitin. Walang babalik sa'yo yung gamit. Wala kang pagpapahalaga, Tyronia. Wala. Wala kang makeup. Total bata ka pa naman eh. Hindi ka naman talaga dapat nagme-makeup.
Sorry po, Mami, kasi po wala pong time.
Wala kasan mo! Wala kang marinig!
Sorry po, Mami, kasi wala po time pero in-order
Wala kang time? Pero pag sinabi ko sa'yo, anak, malinis na ba yung kwarto mo? Yes po, mami, pwede na po ako mag-phone kasi malinis na po. Sa condo pa lang ganyan yung gamit mo eh. Huwag mo nga sabihin na wala kang time, anak. Kasi sinungalingan yan. Ayoko sa lahat, sinungaling. Sige, sabihin mo sa akin ito, wala ka ba talagang time? Sa dami na sinasabi mo sa akin, na-bored ako, wala akong magawa. Wala kang time? Eh, kaya, kaya ka pala nagkakaanan sa mukha dahil ang baboy mo sa gamit mo. Nung bata ako, hindi ako ganyan. Linis ako ng linis. Anak, mga makeup mo, isang peraso. five K agad, isang lip tint. Ganito. Hindi yung pera eh. Wala kang pagpapahalaga sa pinaghihirapan ko, naiintindihan mo? Ilang beses sinabi sa'yo ng bata ako, hindi ako makabili ng ganito ng kahit Barbie lang. Tapos ikaw ganito, anak, daan-daang libo tong makeup mo. Ginaganyan mo lang, hindi ka ba naaawa sa akin? Hindi mo deserve na meron kang ganito. Ang dami makeup artist sa labas, anak, pangarap nila to. Puro sorry. Ilang beses natin pinagalitan dito na makalat to. Nag-sorry ka lang din, di ba? Kaya wala nang ba, wala ka nang aayusin, Tyronia. Hindi ikaw ang de-decide. Ako ang gumastos nito. Ikaw ang namili, hindi mo pinahalagahan. Ngayon wala na sa'yo. Yun lang ang masasabi ko sa'yo.
Mami, sorry po.
Okay, sorry ka. Then, gawin mo yung mga dapat mong ayusin. Anong please po? Wala. Ako din, nag-please ako sa'yo ilang beses. Tyronia, please ayusin mo naman. Please, Tyronia, ingatan mo yan. Wala kang ginawa.
Nasasaktan ako bilang nanay pag ganito si Tyronia. Yung parang pakiramdam ko, hindi niya pinapahalagahan yung mga bagay na pinaghihirapan ko bilang nanay niya, bilang provider na maibigay ko yung gusto niya. Okay lang sana yung kailangan lang eh, pero ibinibigay ko rin kasi yung mga gusto. Kasi responsibilidad ko din yun. Pero yung hahaya-hayaan niya, parang ang sakit lang kasi.
Ba't ka umiiyak? Di ba dapat ako yung umiiyak?
Hindi po kasi po. Sorry.
Kaya nga, kaya ka nag-sorry kasi.
Kasi po,
Para makuha yung mga makeup mo pabalik.
ino, hindi po.
Ilang beses tayo nag-usap sa hindi mo pinapahalagahan yung mga pinapabili mo sa akin. Ilang beses na to, di ba? Ay, ba't umiiyak ka pa din? Ba't di ba ako matuto sa'yo?
Pero ano po
Ay, hindi ako galit. Tutuwa nga ako sa'yo eh. Tuntuwa nga ako sa'yo eh. Ano ka ba? Lodi kita eh. Tuntuwa ako sa'yo, Tyronia. Pabibili mo ako ng makeup sa Singapore, abot ng three hundred thousand. Tapos ganyan lang. Okay lang, ano ka ba? Mamaya ko na ito aasikasuhin. Lahat ng brush linisin mo, Tyronia. Ha?
Mami, sorry po.
Oo nga. Magsasorry ka. Tsaka na lang ako maniniwala sa sorry mo pag hindi mo na inuulit. Pang ilang gamit naman itong hindi mo pinahalagahan eh. Bibihis na ako. Ang aalis na muna ako dito, ha? Kasi, si birthday, inisin mo na muna lahat yan. Bakit ba sorry ka ng sorry? Para makuha mo ito lahat?
Mami, hindi po.
Kunin mo yung mga kumalat. Save mo Rare Beauty to. Napakamahal na ito. Pasili-sili na pa kayo. Punyeta. Basag lang ng ganito.
Nalinis na ni Jowa. Ayan. Yan dapat.
Diba, ganyan lang dapat. Pwede naman palang ganito kalinis. O, ba't nakasimangot ka?
Kasi po galit ka po sa akin tapos di po ako maingat sa gamit ko po.
O, diba dapat pag ganun ako yung nakasimangot? Mamili ka, kaninong pinsan mo pamimigay ito lahat. Itong lahat ng mga sosyal na to. Marami kang pinsan na ano, naghahangad ng ganito.
Mami.
Ha? Kaninong pinsan? Mother side, father side. Ha? Kamiyak. Nagsisisi ka. Ngayon mawawala sa'yo, gusto mo. Pero nung nasa sa'yo, pinababayaan mo ng ganyan. Tapos ngayon nagsisisi ka. Ito ba matintig mo? Pag kinaukaw ko ito dun sa gilid. Hmm, daming kalat, daming kukuhin. Pwede pa lang ganito kaayos to, no ah?
Mm-mm.
Simpleng ganyan lang.
Mas maganda.
Bibigyan kita ng huling pagkakataon, ah. Ito mga natitira dito na sa'yo, dyan lang yan.